Pagod na, bakla! Maulaw ko!
Gusto ka mo matulak tin, oy! Mataktak akong baga!
Baga ba di ay? Kadako ni muglawas!
Kung dako kog lawas, tin, kasi tawag sa imo.
Sorry, bakla!
Hala, in fairness, tin, pula kay kag aping. Main character yan?
Wala di ay, sobra!
Yes, tin. Mura kag sagpag pito ka demonyo, tin.
Wala man po imong aping, bakla!
Mao ba? So, pila ka demonyo na sagpaan eh.
Di man kayo pula, so onomra. Bi! Hoy, bakla! Ang gwapo mo di ana!
Gusto ka managpa! Gusto ka managpa, ha?
Bi, ali na mo diri.
Hoy, bakla! Tawag na ka! Sige, sagpa ko usab, tin. Kay makaulit yung sayuron. Sakit ka managpa, ha?
Bakla, gitawag ka na po.
Sige, tito, formal, ha? Kay ulo, kay na yung mga igaagaw. Tara.
Igutom na ka, Perino.
Oh, yeah.
Ciao. Muna sila tong panihapon karon.
Oo, mao na, pero ay lang mo pahalata.
Perino, mukaon ka na nila.
Dili koy. Magahi kay na ilang bukog.
Aray! Natumba ko, tin!
Para, paraan!
Namalagi bouncer John.
Dili na bouncer. Bayot na.
Alalayi ko, Bi.
Bi, lingkod bi.
Ikaw, dili ka.
Diya ka, tin. Uy! Hala, igat yan! Timing kay Tin, na yung mga igagaw. Hala, pili diha.
Bakla, study first ko. Strict akong parents.
Tin, ay paghinilas, Tin. Wala ka kay grado. Grade 3 na biya katama. Di pa man gani ka kabalo mo sulat, di ba?
Uy, alam dira bakla, uy. Maninood man ka.
Ciao. Maayo kay nakabisita yung mong uyab diri.
Ay, buwanon day ang papa.
Say papa! Papa, papa! Kaluko ka!
Ay, sorry boss.
Ay, sorry Tin. Joker kay na ako mga igagaw.
Kabalo ka, Bi. Komedyante pa kaya na akong BFF.
So, kasi mas gwapa sa inyong duha, bi.
Di na ko matubag, Bi. Siya masiguro.
Ikaw magud bakla, humble na kay ka.
Uy, pagtarong na ko diya, Tin. Mas gwapa ka.
Mas gwapa lagi ka.
Ayaw mo si gambol-hambol duwa, oy. Wa may gwapa sa inyo.
Bi, unsa inyong gusto im nun?
Ciao, dugo.
Huy, Pirino, paghilom diya.
Kasi dugo.
Perino, nag-crave kag dugo. Wala pa gani gabi eh.
Ang kawag ginuguan, Tin.
Dili bakla, siya tra ko diri.
Shot. Unya, naay pulutan.
Unsay pulutan na to, Perino?
Yon, ang pulutan ani, ang atay ani oh.
Joke lang gani.
Murag lain mo joke imong mga igagaw, bi.
Pasensya na sa akong mga igagaw, bi.
Hoy bakla, siya na ta ba?
Paghilom diya, wa ko kwarta.
Bi, ako na'y bahala, bi. John, pagpalit og isa ka case dito.
Ciao.
Unya pagpabukal og ininit kay taod-taod mag-ihaw na ta.
Mag-ihaw magbaboy, be?
Dili baboy, bi oy.
Unsa ti ay? Kanding?
Taod-taod makabalo ra ka.
Latan John ni pila ka oras, John.
Ciao. Mukhaon yung tagbayot, ciao.
So mga bayot inyohang ihawon?
Ubi, mga bayot, bi.
Bakla!
Bi, kami may bayot dire.
Relax lang, bi. Mga bayot na kanding ba?
Ciao. Bayot na kabaw naman eh.
Ciao. Pasa ko ginim nun. O iandam na ko mga sundang.
Gaw, hay itag baid gaw kay murag gahi-gahi gyud mga ugat.
Ciao.
John, tama na ba? Di ka managkot. Dagkuti sa imong lawas didto.
What? Usay lawas? Lawas niya. Pasabta ko bi kay naglibog ko.
Ang lawas na niya ba walay dagkot-dagkot. Mao gani nagkundinar no.
Unsa nagkondinar, bi? Tin, lain ang paminaw.
Buntis ka, bakla?
Feeling na ko, Tin. Wow! Hadlok ko, Tin.
Ciao. Gutom na kay ko, ciao.
Trino, papilion ti ka. Pili sa duha.
Ciao. Kini siguro akong katapa do.
Dili ko mahadlok. Natrap ka diha, Tin. Ako, pwede na kumudagan diri sa kilid. Biyaan yun ti karon, Tin. Biyaan ti ka karon, Tin.
Bakla! Dagan ni diha oy! Nagusta pa man ka!
Biyaan ti ka, Tin. Biyaan ti ka, Tin.
Bakla, paminaw ba?
Maniguro ko kakuha, Tin.
Mamatay jud ka diha! Ihawon ka nila, bakla!
Biyaan ti ka, Tin.
Bakla! Dagan!
Tin!
Di ba nakadaga naman ko, Tin? Di ba nakadaga naman ko? Ano ba ni? Tin!
Nakadagan kasi mo una-una!
PH Enjoy, ang link nasa comment section.